Guys, ito na naman ang magic ni Efren Reyes. Napakalupit nito kaya let's go!
Wow. Boy.
Naglalaro sila dito ng one pocket. Gumamit dito si Alex Pagulayan ng bridge kaya medyo na-misjudge niya ang tira sa 4 at sumablay siya dito. Si Efren na ngayon ang nasa lamesa at dito sa left corner pocket ang sisidlan niya. Kailangan mapasok ni Efren ang walong bola sa kanyang pocket upang makapuntos. Kahit anong bola sa lamesa ay pwede except sa white ball. Yun, pasok ang 8. Pangatlong bola na niya yun. At yun naman pang-apat ang 13 ball, pinatras pa niya para sa susunod na dos. Ang one pocket ay isa sa pinakamahirap na strategy game, kaya kailangan ang patalasan ng isip at magaling na execution. Magaling na nakuha ni Efren ang kombinasyon sa 6 ball at